Hi, Ashlings!
Thank you so much sa, Sa pagsuporta sa akin since twenty sixteen.
Ashlings! Ay, sorry.
Maraming maraming salamat!
Another nakakakilig na mga ganap ni na Andres Muhlach at Ashtine Olviga or AshDres na magkasama sa kanilang taping.
And then, go! K J, kalas! K J!
Ito ang mga behind the scene taping ng Mutya ng Section E na pinagbibidahan ni na Andres Muhlach at Ashtine Olviga.
Huwag tumalikod, assist na yun, atras ka lang. Yan, sipa, sipa, twist your body pa. Yan, yung kiss muna kayo, yung kiss kayo. From the kiss, twist your body to the left. To the, yan.
Ramdam ang kilig ng mga kasamahan nila sa eksenang iyon na hinalikan ni Andres si Ashtine habang pinapanood ang dalawa.
Action!
Lalo naman nakakakilig ang kanilang habulan ganap nang binuhat ni Andres si Ashtine nang mahuli niya ito. Eksena naman sa loob ng classroom ng dalawa na sina Andres at Ashtine. Makikita at maririnig na kumakanta pa si Ashtine.
Think twice, be naughty or nice.
See that?
You like to think twice.
Maganda ba?
Ito na yung
Makikita sa mukha ni Ashtine ang kunting kaba dahil sa kanilang break time ang sabi ng director ay tatanggalin muna ang kanyang tali pero nagbingihan ang dalawang lalaki.
Tagalin mo na ito. Ano mga ba?
Nakatanggap ng regalo si Andres at flower bouquet naman kay Ashtine mula sa mga tagahanga ni Ashtine na kung tawagin ay Ashling.
Hello,
Whoa! Are you serious?
Hello, Ashlings! Thank you so much kasi ang tagal-tagal na natin. Like, um, nine years.
Super kinilig naman ang mga fans ng AshDres nang nagtititigan ang dalawa sa loob ng ten seconds challenge.
Okay, staring, staring contest for ten seconds lang naman. Okay. Wala pa, wala pa! Wala pa! Alright, ready? Three. Guys, bilang tayo.
Halatang parang matutunaw si Ashtine sa kanyang tinatayuan sa mga titig ng binata. At sinasamahan na lang nila ng ngiti habang nagtititigan.
Nine, eight, seven,
At sa wakas natapos din ang kanilang titigan challenge. At ayon pa sa dalaga, feeling niya parang nasa twenty seconds ang kanilang pagtititigan.
and one. Very good. Susisiw. Andres, di ba? It's so easy.
twenty seconds yun ah.